Kalamansi! Ang cute.
Ang cute ng kalamansi, oh. Kalamansi dito, hindi nila, hindi nila binibenta yung bunga niya. Yung hinog na siya, oh. Parang, kumbaga dito is parang flower lang siya. Oh, di ba? Kaya ako kapag nagluluto ako ng pansit or something like, pwedeng lagyan siya ng kalamansi. Kumukuha na lang ako ng kalamansi sa daan.
Kalamansi ng mga kapitbahay.
Oo.
<laughs>
Oh, di ba? Ang cute. Maliit lang siya. Para siyang naka, parang nakapat. Pero hindi yan nakapat. Design lang pala. <laughs> May nagsuselfie, selfie, selfie.
Look at this butterfly. Kanina pa siya nagpapapansin lang. <laughs> Gusto ko siya na videohan sana na naka, naka-steady lang pero ayaw niya. Ito naman kanina pa nagpapapicture. O ayan, ang tagal na niyang nakaupo dyan sa display lang yan pero inupuan na niya. <laughs> Parang bata.